Yes, magandang gabi nga po pala. Ito nga po pala. Kala ko nakalimutan na ang birthday ng anak ko. Thank you, ate, sa pahanda. O, oh, ayan.
Happy birthday.
O, ayan nga po pala ang my birthday. O.
Happy birthday.
Ayan ang my birthday. O.
Happy birthday.
<laughs> Tuwa siya eh.
Baliktad. Palit ka ng dress.
Ay, ay, ang ganda na po ng aking kapatid na ito po.
Palit kayo heart ng dress. Dapat ang nakadress ay si ano.
Ayan na, ayan. O, ang buhok. <laughs> Ayan. Ang ganda na rin pati ng mukha. O, tingnan ninyo.
Foreigner na yan.
Kulang na lang po ay sa ilong para maging foreigner.
Paparitukin na daw yan.
Ang dali na mag-picture na tayo. Ano ka naman?
<laughs> Naroon na nga yung iba. O, ito, ito, ito na nga ni si, si Ate Ibit.
Ilay mo na nga dito. Dito maluwag na eh. Ilay.
O, ayan. O, namimiss na daw niya yung asawa niya. Nagpupus na. Eh, nababasa ko, ikaw, biit, tara sumunod ka sa aga, punta tayong damo, ha. <laughs> Ayan nga po pala, oh. Thank you nga pala sa inyo. Ayan, ang handa ng aking baby.
Wala na pala itong laman.
Birthday, Natalie.
Yan, oh. Ayan na nga po pala, oh. Pag-close lang po ng tindahan at
Midnight snack na kami.
Ay, kalimutan. Ayan po ang aming lamisa. Taga ibang bansa po kami.
<laughs> ay, ay it, ito
Hapon kami, hapon, hapon.
Mama, may kanin?
nga po, oy, galing po ito ng ano, oh, ng U S A.
No, yo. Hindi, ano ako ha.
Foreigner yan eh.
Hindi ako ang ano dito ha.
Foreigner yan eh.
Ako ay nakiki-birthday
Foreigner.
Jollibee, Jollibee.
lamang.
<laughs> Jollibee.
Si L J, picture, picture pa.
L J, bigyan mo si Marco. Tsaka ano, spaghetti na
Walang, walang
Wow!
ilalim.
lamisa.
Na.
Wala po dito lamesa.
Wala, ganyan talaga.
Sa sunod na lang daw po lalagyan pag dito po ay nagpuruntahan ng mga bata. <laughs>
Bacon.
Ayan. Happy birthday, Natalie!
Taga Bicol din.
Happy birthday, Natalie!
Oh.
Natalie!
Ayun ako.
Mm. Sige, lagyan mo ng cake. Yung cake ng ano.
Wow, ang sarap naman yung cake na yan. Nasaan yung maliit nating cake, baby?
Uy, sundangin.
<laughs> Sundang talaga.
Kutsilyo!
Wala ditong kutsilyo.
Sundang talaga.
<laughs> Nag-aaragawan.
Natalon yung fried chicken.
Nag-aaragawan.
Nag-aragawan daw.
Oh, ang mawala. <laughs> Wala.
Uy, wala na yun.
Wala nang matatanda.
Hirap pa, Marco, wala na.
Ay, naku, hindi nyo mauubos yan, anak.
Hay, di mo talaga kaya ubusin ito naman yan.
Maghati-hati lang.
Para ka
<laughs> Pero bali, sabi ayaw daw niya ng chicken.
Samantala, sabi mo ah.
Bakit sabi spaghetti lang? Bakit may chicken doon?
Meron na ha. Handa na sa picture-picture. Ready, go.
Oh, wala.
Baka naman meron.
Hoy, Totoy!
Matinig cake.
Eh, sando ka muna si ano mo.
Uy, ano mo?
<laughs> Sila Kuya Marco.
Sinama sa akin pa tatay, wala na. So, ang dami na may spaghetti, oh.
Wala. Ay, sino? Ay, naka. Uli na nga po, nagkakarain na na po ng handa ng pahanda ni ate. O, yan na nga ho.
Sanlibang gastos ko dyan, ha?
Ay, si L J, ay si Ining pala ang may pahanda nun.
Kaya,
<laughs> Yan pala, oh, puro niya, kulang lang ay ilong. <laughs>
eh, ano mo ako ba? Ah, akin na nga! Ibalik mo na yan! Ibalik niya!
Maganda pala ito pag matangos ang ilong. Tingnan po ninyo. Ayan oh.
Hindi ako may birthday, wag mo ako bayaran! Kuya!
O, yan po. Ito po, ipasikatin natin. Oh, maganda na po.
Hayop na ito talaga.
Tawag mo na sila, Ken.
Ano tayo?
Kumuha na din yun.
Narito wala ka mo, di ako makakuha na maayos!
Lumarko pa.
<laughs>
Sabi niya nito kay hashtag.
Ay, ate. Bibili pa ata si Jinli. Oh, malapit lang ang Jollibee dito.
Ba, wala na akong pira.
<laughs>
Paano si Ethan?
Lock lang yan.
Wala na.
Nasaan na sila, ano, Ken?
Masila pa.
Si ano? Kaya mo na sila, na yun ang na.
Ba't daw sinita niya?
Yan,
Sabi tayo.
Kala ko ba ano yan?
nagkaibusan ng
Eh, two, chicken.
Ihiwain.
<laughs> chichi daw.
Chicken nga naman, masyado kayo. Oh.
Ha? Mahuhulog lang ang chicken, anak.
Ay, ang sarap po ng, ng kain ni chicken.
Naku po, pag yan ang hulog.
Bag
Hoy, Ethan, dito ka kay Papa mo.
Sigurado yan. Bagsak yan. Baba mo lang dyan. Diyan mo na lang baba.
Ayan nga po.
May nasa si Aurora.
O, ayan, mahulog ang chicken mo. Wala na, sayang na yan.
Ano to yun?
Wow, naka-Goldilocks pa ang aking baby, oh.
Ano yan? Ah, Oh!
Sarap.
Red ribbon talaga yan.
Natalie! Baby! Oh, yan po ang my birthday, oh.
Marshmallow!
Ayun, mahilig sa animals.
Marshmallow, dali!
Cats.
Pinag-drive lang.